Gagawing digital na ang lisensya. Hindi na papel o plastic cards ang babayaran mo, kundi lisensya sa cellphone naman ang ipapatupad ng LTO ngayong taon.
Kaysa na papel ang i-issue, ay pwede naman siyang digital. So yun yung nakikita namin na rationality kung bakit naisip nilang gawing digital na rin ang driver's license.
Ngayon po, sir, ang LTO, meron po kaming tinitignan na isang programa na gawin pong digital yung driver's license po. Tuloy-tuloy po yung aming pag-aaral nito at sana po by next week or in 2 weeks from now, sir, mai-launch na po namin yung digital license na pinag-aaralan po namin.
Sige, pag-aral po na mabuti, sir, ha? Huwag basta-basta. Baka mamaya sumablay na naman.
Yes, sir.
Make sure dapat lahat ng stakeholders kinakausap din at masusing pag-aaral, kausapin yung mga eksperto bago tayo totally sumabak dyan para hindi tayo masunog in the end.
Tama po.
Ang lisensya sa cellphone o digital driver's license daw ay pwedeng-pwede ipakita kapag nahuli ka. Kaya mas mabilis ang transaksyon para dito.
So the moment na nahuli ka, instead na card or papel ang ipapakita mo, pwede mo nang ipakita yung iyong cellphone.
Ito ang nakikitang solusyon ng LTO para sa lumalalang problema ngayon sa lisensya. Nais daw ng LTO na imbis na papel ang babayaran nyo, digital driver's license na lang ang ibibigay na makikita nyo sa sarili nyong cellphone.
Layon din anya nitong palitan ng official receipt bilang temporary driver's license na nakaimprenta sa papel.
Sa ganitong paraan daw, safe na safe ang inyong lisensya, iwas nakaw, at ito naman daw ay para mas makatipid sa pagpapagawa ng plastic cards.
So kung meron ka namang super app, di ba? Meron ka namang eGov PH app, kahit nasa bahay ka na lang, di ba? Pwede mo nang magawa yon. Malaking tipid na po yon.
Kanya-kanyang diskarte na nga ang ginagawa ng mga Pilipino para maprotektahan ang kani-kanilang papel na lisensya. Pero sabi naman ng LTO ay good news talaga ang lisensya sa cellphone dahil hindi na ito matutupi o mababasa.
Ang ginagawang diskarte ng mga nakakakuha ng papel na lisensya ay ipinapalaminate ito o kaya bumibili nitong card case para iwas basa rin. Magkano itong card case ate?
35 lang po.
35 pesos. So ang binayaran nila para dito sa papel na lisensya naman na ito ay 585 pesos.
Ito ay isinakatuparan ng LTO sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa DICT para mapadali ang pagbabayad nyo sa lisensya.
Malaking tulong umano ito lalo ngayong kinakapos ang supply ng plastic driver's license. Maa-access ang digital license na yan sa nilikhang super app ng DICT.
Ayon sa DICT, agad-agad ay kaya itong gawin at maaaring magamit mo na ito sa susunod na buwan.
Sa Hunyo nila balak i-roll out ang digital na driver's license.
Ang LTO ay kinausap niya ang DICT para Matulungan siya dun sa problema, no, na instead na papel ang i-issue na driver's license, pwede na lang na digital driver's license na lang.
At sana po by next week or in 2 weeks from now, sir, mai-launch na po namin yung digital license na pinag-aaralan po namin.
Dagdag pa ng DICT, magbabayad ka pa rin pero malaki naman daw ang matitipid mo at ang kinagandahan daw ay digital ito o wala ng plastic card na ipapakita.
Grabe po yung lower of ano to, yung cost effectiveness ng nito, no. Now, hindi lang po yung matitipid mo sa pamasahe or iba-ibang ahensyang pinupuntahan mo, mag-absent ka pa ng trabaho mo, di ba? Magli-leave ka pa. So kung meron ka namang super app, di ba? Meron ka namang eGov PH app, kahit nasa bahay ka na lang, di ba? Pwede mo nang magawa yon. Malaking tipid na po yon.
Sa huling mensahe ng LTO at DICT, huwag daw tayong mag-alala dahil ito naman daw ay pansamantala lamang at alternatibo habang inaayos nila ang plastic na lisensya.
Kaysa na papel ang i-issue, ay pwede naman siyang digital. So yun yung nakikita namin na ano na rationality kung bakit naisip nilang gawing digital na rin ang driver's license.
Para mas mabilis nyo matutuhan ang mga darating na patakaran sa LTO, i-like mo naman ang video na ito para malaman din ng iba ang mga bagong impormasyon na ito. Pag-usapan pa natin ito sa comment section kung makakatulong ba ito sa inyo. Maraming salamat.